Hi guys, dito tayo sa lawa.
Nagsarili.
Welcome adventures namin mga guys! Ikutin namin ang lawa. Pero bago yan, subukan muna namin itong mag-exercise.
Ari ang amo ang kuan.
Huh.
At dahil first time namin itong gawin, kaya hindi namin alam kung paano.
Oh, ayan na. Doble ang tubig. Ah, nakaganyan.
Oo.
Oh, sige.
Ayan, ayan, imbes na abante pa atras ang nangyayari.
Ganun pala yun.
One, two, three. Ilang minutes?
Ah!
Ay, <laughs> mahirap?
Medyo mahirap pag ano. Ito. Ay! Ano ba yun?
Uy, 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 uy.
<laughs>
Ma matumba ka te.
Ah! Ah!
Ah, hindi kaya.
Normally. Ah, ganun pala yun.
Para ka nagbike.
Kaya nga.
Oo.
Ah! Ah! Hindi ako marunong.
Hmm.
Ay.
Wag, wag, pabalik-balik man. Eh, ano mo siya? Parang nagbabike ka.
Ah, yeah. So, yeah, alam ko na.
Hmm. Wala. <laughs> I-timing po.
Para tayong mga bata.
Anong gawa mo? <laughs> Wala.
Yeah. Para pala kang naglalakad dito.
Oo.
Yun.
Paatras ka man ti magdan.
<laughs> Oo nga, paatras. Ay, parang kanta ni Lias. <laughs> Ano ba yung kumakanta man yun?
Yan, kumakanta. <laughs> Tama na yan.
Hmm. Hmm. Ayan, naka-video pa yan.
Uh-uh.
<laughs>
Parang, wala, parang ano pa rin.
At ako nga din, subukan ko din.
Ha?
Daw na, nalulula ako.
Ayusin lang natin ang kamera.
Daw gaamo pa na ako, ti.
Nalula. <laughs> Abe? Ako sunod. Ako sunod.
Bakit maingay?
Yung tumutunog.
Parang utot.
Oo nga. Be, kung kaya.
Agoy!
<laughs>
Ah, sorry.
Yeah.
Hindi, okay lang.
One, two, three, four, five, six, seven. Pero today mo, kaya mo kay ki ay giday kani?
Oo.
Ay, ano. Ginoo ko. Ari ang amo ang kuan.
Huh. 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 Huh.
Sige.
Huh.
Paningkamot.
Huh. <laughs> Huh. Huh. Kailan pala bilisan? Ang galing, no?
Na.
Agoy.
Oh, tapos pagbaba mo parang ang paa ko parang ganun pa rin nag-umiikot-ikot. Sabi ko parang nalulula ako eh.
Agoy, ayun na huminto. Ah.
Ang edit. Nga gino.
Walang tigil-tigil. Ayun lang mga guys. Toot!
Oo.
Chara!
Ano, balik na tayo?
Chara!
Ikaw.
O doon pa, ikutin.
Sige.
Ikutin.
Sige, ikutin natin.
Hindi nung ano. Pala kaya ayo.
<laughs> Ikutin natin. Ah.
Ay dito oh, kunyari makaupo tayo.
Iko. Mm. Mag-sunbathing.
Video natin.
Ano yan? Ay, ang cute nito.
Doon tayo oh.
Anong ginawa?
Ano yan?
Ma, may gagawin ka dito eh. <laughs> Ano kaya yan?
Ewan ko kung
Pipindutin mo siguro yung ano? Oh, estudyuhan. Ano kaya yan? Ano pang gagawin dyan? Di natin alam. Oh, anong ginawa mo?
Ewan ko ano ba gagawin dito.
<laughs> Puro hindi marunong. Di namin alam kung anong gagawin. Yun lang mga guys. Salamat sa inyong panonood. Bye!